Hello guys! Welcome back to my channel, Mommy D and Angeline. Ah, for to this video, ang gagawin ko po ay ito. Itatry natin tong uh, binili ko, yung in-order ko sa Shopee. Ito yung hindi ko nasama dun sa unang video ko, yung nag-unbox ako. So, try natin to. Yan, excited! Yan lang. Tanggalin ko yung eyeglass ko. Ayan, malabo na naman. Ano, pag tinatanggal ko yung eyeglass ko, talagang malabo ang paningin ko eh. So, yan. Yan. Magpapa-beauty ang lola. <laughs> Ito daw yung, ano nga, ano nga ito? Ano nga sabi? Ito daw ay for uh, fine lines and wrinkles. Ayan po, oh. Ayan, oh. Kita niyo ba? Ayan. Mm, may pag ganun-ganon na. <laughs> Kasi napansin ko yung dun sa una video, di ginaganon ko lang, hindi naman nababasa. So, kailangan palang iganyan. O, oh, diba? Ayan. Yan. Ganon. <laughs> Anyway, sige. Start natin. Okay. Ayan. So, fine, fine lines daw, anti-wrinkles. Ayan. So far naman, eh, medyo kukonti pa lang naman yung wrinkles ko at medyo, hindi pa halata. <laughs> Kaya lang, ako naman ay maraming, ayan, warts. Ayan, ito, ito. Ayan. Yan lang. Wala pang budget para magpa, magpa-removal ng warts. Medyo pricey kasi, kaya ipon-ipon muna. Sana makasahod na. <laughs> Okay, anyway, sige, start na natin. Ayan. Mm-hmm. Okay. Hindi ko talaga masyadong nakikita. Mm. Ayan.
Yan. Actually, sabi naman ay kahit uh, hindi marami, ayan, pwede rin dito. Ayan, kasi marami eh. Yan. Dito sa eyes, under the eye. Kasi ito nga daw ay O M G, meron. <laughs> Natulo. Napadami yung lagay ko. Ayan, balik natin dito. Ayan. Mm. Oh, so, ayan. Ayan. Mm. Ito, itong, itong product na to medyo, uh, ano sa akin, uh, bago. First time kong gumamit nito. So, observe natin kung okay siya sa face ko. Diba? Ano nga ito? Ayan. Ito nga daw ay retinol eye serum. Ayan. Retinol eye serum daw yan. So, ayun. Mm, ayan. Kahit ano. Paano ba to? Fine lines, dark, ano, dark patches. Hindi ko masyado makita. Masyadong maano eh. Visibly, ano. Basta ayun. <laughs> Ano nga? Retinol, uh, eh, ewan. <laughs> So, ayan, observe natin. So, yun lang, guys. Thank you po. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, comment, and share. Salamat po. Bye-bye, everyone. Thank you, thank you, thank you. Huwag pong makalimot. Okay. Hanggang sa susunod. <laughs> Okay, bye-bye.
Yeah.